Saan ka pa lang pupuntas? Saan ka patutuong? Hindi ka na magpapagod na maghanap Dahil ang puso ay bukas na bukas pa Kasi yun, alam mo yan Alam mo yan Iposede na ikay mahindihan Kahit saan, kahit saan, kahit saan tayo dumaan hey. Wala ka na nga hanapin pa Dahil sa atin ang lahat Wala na nga hanapin pa iba

May magpapagod na maghanap dahil ang puso ay bukas na bukas pa sa'yo yeah. Alam mo yan, alam mo yan Impossible na ika'y mahindihan kahit saan, kahit saan, kahit, kahit santayo tayo dumaan hey. Wala ka na nga hanapin pa Dahil nasa atin ang lahat, wala na nga pang iba Iba, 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 iba Hindi naman sa bang? that's right wala, wala ka na nga man pang iba, pa. yes, alam mo yan yeah. Let's go. Mo. Sa dinami-dami ng babaeng dumaan sa buhay ko Ay ikaw pa, at ikaw pa, ang napili ko Bakit nga ba, kasi piling ko kakaiba ka Way to the point, ang sarap tikigan Nang mukha mo lalo na kung malapitan Two steps ang distance, di ko mapigilan Hayaan kang lumabas kahit sandali lang Akong bahala sa lahat, sagot kita kahit ano pang gusto mo, susundin kita Yung tipong ikaw, yung boss ko Tapos yung kamay mo, hawak ko bago ka sumamba. Yes, hindi titigil para sa atin ang orasan Habang ikaw ay nasa akin Ikaw lamang at ako, laban sa lahat Wala nang hahanapin pang iba, yan ang pamagas Saan ka pa pupunta, saan ka pa Hindi ka na magpapagod na halang dahil ang puso ay bukas posible na ika'y mahindihan Kahit saan, kahit saan, kahit saan tayo dumaan hey. Wala ka na nga hanapin pa Dahil nasa atin ang lahat Wala na nga hanapin ikaw pa ikaw lang ba, at ang musika Hindi na natin kailangan ng na kung ano pa Sinta so, Kahit na ano pa ang sabihin ng iba Laban sa pagmamahalan natin tayo na Talaga Ikaw ang ason kung bakit hanggang ngayon ay Humihinga pa ko At mo na di na ko lalayo sa'yo Mm -hmm. Pagkakataon na sanang na na -tay? Mm -hmm. Ikaw lang ang oh, so, na sa'yo